Hi mga kahaponis. Ito, break time ulit. Ang baon ko ngayong rice ball or onigiri ay Spam Musubi. Spam Musubi. Ito yung onigiri ko ngayon. Ayan. Sa mga mahilig kumain ng Spam, mayroon na pong onigiri na ganyan. Ne? Sa Family Mart ito nabibili. Ayan, buksan na natin. Kain tayo. Ito, oh, may nakalagay naman dyan na open. Dyan mo siya i-open. Ayan. Tapos, ito po yung laman. Ayan. Yan po yung laman, guys. Spam rice ball. O, diba? Pwede nyo siyang initin. Pwede na rin hindi initin. Ready to eat. Ayan. Ang mga mahilig sa Spam, ayan, mayroon sa Family Mart mabibili. Spam Musubi. Mag-quick lunch tayo. Ayan yung sauce niya. Ang sarap. Pangtawid gutom. Sarap. Ubos na. Kaya, yan yung pabilisang kainan. Quick lunch. Kaya mag-water muna para magkaroon ng lakas. Mag-check mamaya. Mag-check na naman ako mamaya marami.
Ayan lang po yung ano natin ngayon. Ayan ha. Spam ha. Musubi. Kung gusto nyo ng rice bowl onigiri na Spam, mayroon sa Family Mart. Mabibili. Okay? Thank you for watching. God bless.